Pupunta ba tayong 7-Eleven?
Yes!
Bawal magpabili doon, ha?
Bawal.
Bawal tayo bumili ng mga ice cream, yogurt. Bawal, ha?
Bawal.
Wala pang pera si tatay, ha? Oo, walang pera, no? We-withdraw pa muna.
Ay!
Saan tayo pupunta?
7-Eleven!
Anong gagawin natin?
Hindi bibili ng toys 7-Eleven kasi wala pera si tatay.
Okay, tara, let's go!
Lalagay ako ng 7-Eleven sa highway kahit ayaw kong maging kapitalista.
Nasaan tayo?
7-Eleven.
Anong gagawin natin?
Bibili ng ice cream! Bibili tayo ng ice cream.
Ay, hindi. Di ba we-withdraw lang? Walang pera si tatay?
Tatar.
Wala, nasa car, walang pera si tatay.
Andoon?
Magwi-withdraw muna si tatay. Wala tayong pera. Di ba sabi sa'yo, di tayo bibili?
Di ba sabi ko bibili?
<laughs> Ay, parang nabaliktad yata. Anong gagawin natin dito?
Bibili ng ice cream.
Nang? Ay, hindi. We-withdraw lang. Yes.
Gusto ko ice cream.
Pasok na tayo sa loob.
Gusto ko ng ice cream.
Punta muna tayo sa withdrawhan.
Eh, ano muna?
Wala ma ice cream laman, oh.
Ay, oo, lamig.
<laughs> Ah, wala tayong pera pa. Bili muna tayo.
Meron.
Alam mo, ice cream walang laman. May laman ba? Tingnan mo nga.
Doon meron laman.
No.
Maan money, di ba?
Yeah.
Ay.
Money. Uwi na tayo. Uwi na tayo.
Eh, ano?
Bakit?
Gusto ko ng ice cream.
Ala tayong ice cream. Walang ice cream dyan.
Eh, ayun. Meron.
Hindi yan ice cream.
Ice cream niya.
Gamot yan, gamot.
Hindi ice cream niya. Eh. Ice cream.
Eh, nung nandun tayo kanina bago umalis, ano usapan natin?
Hindi bibili ng toys 7-Eleven kasi wala pera si tatay.
Oh.
Ice cream niya.
Di ba sabi mo hindi ka bibili ng food?
Ito gusto ng ice cream.
Di ba sabi mo rin hindi ka bibili ice cream?
Ito gusto ng ice cream.
Few moments later.
<laughs> Muna, isa pa. Ayan. Very good. <laughs>
12 seconds later.
Chocolate. Chocolate.
Mahal ata yan.
One for ate. One for ate.
Punta ka na dun sa ano, sa bayaran. Sabi mo hindi tayo bibili eh.
Ito bibili.
Sabi mo we-withdraw lang tayo. Sumama ka na, di ba? Muna, isa pa. Ayan. Very good.
Ay, ganito pala open.
Get
Jack lang.